Ito nga po ang tipikal na gawain namin dito sa bahay. Medyo late na alis si Hapon ngayon dahil meron siyang business trip.
Hay.
Tapos na din po kami kumain ng mga time na yan. Kami naman po ni Shohei ay nagyasumi ngayon dahil meron siyang ubot sipon.
Pon.
Mabuti na lang at nataon na late na alis si Hapon. Kaya tinulungan niya ako sa ibang gawaing bahay.
Ket. Hay.
Lumabas nga po muna ako sandali dahil araw ng basura ngayon. Inayos ko na din yung mga recyclable garbage dahil sa ibang araw ito maaaring itapon.
Inayos.
Dito ko din po iniipon yung mga damong ligaw na tumutubo sa gilid-gilid.
Dito.
Yung mga lumang gamit nga po ni Shohei ay hindi pa namin nabibilan ng sticker para ma-pick up na.
Yung.
Pinasok ko na nga din po yung mga halaman na diniligan ni Hapon kaninang umaga.
Gusto.
Gustong gusto ko nga po itong mga halaman na ito dahil hindi mahirap alagaan. Si Hapon nga po ang nagbuhat sa malaki dahil medyo may kabigatan ito.
Siya.
At oras na nga para pumasok si Hapon. Hindi kasi siya pwedeng malate dahil baka maiwan siya ng Shinkansen. Malayo kasi ang business trip niya ngayon. Pero uuwi din siya mamayang gabi. Nung makaalis nga po si Hapon ay dali-dali na akong bumalik sa kusina upang tapusin ang aking naiwang trabaho dito. Nilagyan ko na nga din po ng bagong plastic ang basurahan. Pag natapos na po ako dito sa kusina, ang gagawin ko na lang maghapon ay bantayan at i-monitor si Shohei dahil baka magkalagnat. At ayan nga po ang routine namin pag bigla ang yasumi sa work at sa daycare. So yun lang po. Salamat!